Binigyang pugay naman ng Philippine Air Force sa mga nasawing miyembro sa ngalan ng tungkulin at paglilingkod sa bayan. Nagpaabot din ng pakikiramay ang puwersa sa kaanak ng mga nasawi. Nagbabalik si Jap Regala.
Nagbigay pugay ang Philippine Air Force Tactical Operations Wing Eastern Mindanao bilang bahagi ng departure honors para sa mga nasawi matapos ang pagbagsak ng isang Super Huey helicopter sa Loreto, Agusan del Sur noong November four. Sa pangunguna ni Westmin Wing Commander Brigadier General Romeo Jerome Derilo, isinigawa ang taimtim na seremonya sa Davao Air Station na may layuning parangalan ang katapangan, dedikasyon at tapat na paglilingkod sa bayan ng mga nasawing individual. Nagpakita rin ang hanay ng pasasalamat at pagpupugay sa mga nasawi. Sumasalamin din anila ang kanilang katapangan at dedikasyon sa pinakamataas na pagpapahalaga ng serbisyo militar. Anila, patuloy silang magbibigay inspirasyon sa kanilang mga kasamahan at sambayanang Pilipino para manatili ang kanilang alaala. Nagsagawa rin ng military honors ang mga miyembro ng Philippine Air Force sa base operations ng Villamor Air Base para sa mga nasawing miyembro. Kasabay niyan, sinalubong ng mga pamilya at mga mahal nito sa buhay ang mga katawan ng mga nasawi sa General Santos City, Zamboanga City at Villamor Air Base sa Pasay City. Habang nagpaabot din ng pakikiramay ang Philippine Air Force sa mga naturang sundalo. Matatanda ang bumagsak ang Super Huey aircraft sa Loreto, Agusan del Sur na may sakay na anim na individual. Galing ito sa Davao City at patungong Butuan City para maghatid sana ng tulong para sa mga biktima ng Bagyong Tino. Tuloy-tuloy naman ang investigasyon para matukoy ang naging dahilan ng pagbagsak. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnasaBalita, Congress T V.